Hello, what's up mga idol? So ngayon, nandito na naman tayo, no? So may tattoo session na naman tayo syempre. So malaking big shout out sa ating sponsor, ang Big Waps Tattoo. So yan, nakaset up na tayo dyan at napaka-relax ng ating client na si Dan Michael. So yon yung aming project na full sleeve uh, patches tattoo mga idol. So yan, nagdagdag lang siya ng ano ngayon mga idol, Uh, dalawa. At dyan, nag-start na tayo dyan mga idol. So yung ating ginamit na mga needles dyan, so dalawang ano lang yan mga idol, dalawang size lang. Uh, yung lining is five R L. So yan yung ginagamit ko ngayon. Yung parang Medusa yata to yung mga idol. Medusa uh, minimal tattoo, pa dagdag sa kanyang patches. So at saka yung shading naman is yung ano eleven centimeters. So dyan na part mga idol is natapos na tayo dyan, no? Napakadali lang ng video natin kasi nga hindi ako nakapag ano na masyado kasi nga uh, may kasama pa siya eh. So yon. So yung mga natapos lang natin na mga video, oh, yan, pati yung sa leeg mga idol kasama na rin yan, yung parang Chinese character yan mga idol. You know, napakaastig ni Idol Dan Michael. So total of three hours mga idol. So tatlong oras yan lahat. So tatlong ano lang yan, tatlong design. Yan, yung Medusa, tapos yan sa leeg, tapos ito yung last mga idol, yung parang uh, wave, you know. Napakaastig mga idol. So yan, kung nakikita nyo mga idol, may old tattoo siya dyan. So actually nagawan ko na to ng video. Oh, yan yung yung fully healed, you know. Ito yung sinasabi ko mga idol, you know, diba? Oh, yan. So yung inad namin ngayon is Medusa at saka yung uh, wave, no. Yun lang mga idol. At syempre, you know, napakaastig na idol Dan Michael. At syempre sa gustong magpatattoo mga idol, uh, mag-comment na kayo para mabigyan ko kayo ng two hundred three percent discount.